Ang niluto ko nga ho pala, mga kalinggit, dini nga ho pala sa boarding house, ari nga ho palang karneng baboy na may tokwa, yo naman. Nagbili nga pala, mga kalinggit, ng kaunting karneng baboy, tapos ari nga ho pala nahugasan ko na at akin munang palalambutin. Naglagay nga pala ako dyan ng kaunting pampalasa ng asin, umami at paminta. Tapos atin muna nga ho palang tatakluban para ho mabilis maluto. Habang pinapalambot ko nga ho pala yung karneng baboy, gagayatin ko naman ho aring tokwa. Ari nga ho pala nahugasan ko na. Tapos hinati ko lang sa gitna at pinagtatlo ko at hinati ko nga lang ho pala sa apat para ho hindi masyadong malalaki yung ating pagkakagayat. Pagkatapos, ginayat ko na nga rin pala dyan yung mga sangkap na aking gagamitin na rin sibuyas, bawang at siling green. Dahil malambot na nga ho pala yung karneng baboy na niluto natin, mga kalinggit, hindi ko na nga lang ho pala nabidyuhan at nalimutan ko na. Bale, ang isusunod naman ho natin lulutuin na rin nga ho pala ang tokwa. Bale, nagpainit nga lang ho pala ako dyan ng mantika. Kapag nga ho pala mainit na, saka naman ho natin ilalagay aring tokwa. Tapos, ipipirito nga lang ho pala natin na rin hanggang sa maging brown. Kapag nga ho pala rin brown na, atin na nga ho pala hahanguin din sa kawali. Pagkatapos ko nga ho palang maluto aring tokwa, ang isusunod naman ho natin lulutuin ari nga ho palang karneng baboy. Ari nga ho pala yung pinalambot natin kanina. Mas gusto ko nga ho pala, mga kalinggit, din sa karneng baboy yung medyo malambot pero toasted. Atin muna nga ho palang tatakluban para ho hindi magtalatalabsik yung mantika. Abay, mahirap na kapag natalabsikan ng mantika, talagang iwan ang bakas. Kapag nga ho pala ri brown na, atin na nga ho palang hahanguin din sa kawali. Pagkatapos ko nga ho palang mahango rin karneng baboy, ay magigisa naman ho tayo dyan ng bawang, sibuyas, at siling green. At dito ko na nga rin ho pala igigisa sa pinaglutuan natin ng tokwa at baboy. Dahil nandito na rin naman ho yung lasa. Kapag nga ho pala okay na, ilalagay na ho natin yung karneng baboy at tokwa. Tapos, maglalagay nga ho pala tayo ng mga pampalasa ng toyo, suka, umami at paminta. Tapos, haluin lang ho natin ng mabuti. Pagkatapos, iintayin lang ho pala natin maiga yung sabaw. Kapag nga ho pala nalabas na yung mantika, ibig sabihin nga ho pala na rin, mga kalinggit, ay luto na nga ho pala ri. At alam nyo na kapag luto na, ilabas nyo na ho yung isang kalderong kanin nyo at talagang taob ho na ri, yo naman. Habang niluluto ko nga ho pala rin, mga kalinggit, talaga namang amoy pa lang ho ay nakakagutom na. Dahil luto na nga ho pala rin, mga kalinggit, ay pwede na nga ho pala tayong kumain. Ano pa hong hinihintay nyo dyan? Kumuha na kayo dyan ng kanin na bahaw. Kung wala naman ho yung mainit na kanin, at sumabay na ho kayong kumain din, yo naman. Kaya nga pala, mga kalinggit, nakapagluto ko ng ganitong adobong tokwa't baboy, ay natikman ko nga ho pala, mga kalinggit, to sa ulam ng katrabaho ko.
Siyempre nasarapan ako kaya nagluto din ako. Atin na nga ho palang titikman na rin aking niluto. Siyempre masarap ho ari dahil ako ang nagluto. Ay siya, paano ho mga kalinggit, hanggang dito muna ulit yung aking vlog. Salamat ho sa inyong panonood. Bukas ho uli. Bye-bye!